And ito ang ating ano ngayon, pork sisig. Ayan, again, lumpiang toge, boneless bangus. Tapos, meron tayong bistek Tagalog. Ayan, bistek Tagalog siya mga katin. Tapos, chicken sisig, adobong sitaw, sinigang na buto-buto, pork caldereta, tapos ang ating bagong lemon chicken. So, ayan. So, ayan ang ating mga paninda for today. So, Sabado ngayon kaya marami tayong paninda. So, ito yung ating, ano, ito yung bago kasi ano, lemon chicken. So, ayan. So, mga katin.